Yun, what's up mga angkol?
Kuan, guys.
So shout out na kang Rocky Sabinay, Uncle Rocky, shout out sa iyo.
Sa akong amigo nga vlogger, guys, pa-support pa ani, guys, Orqs Vlog na yang
At saka Harold Manayon, Uncle Tikboy, shout out sa iyo, Harold Manayon.
welding ang kuan ni, guys.
So yan, what's up mga angkol?
Minto.
So nakita nyo dan mga angkol, seryoso kayo ta mga angkol, diha tumira ta ka angkol.
Bakit sa bago? Tara.
Oo, seryoso kayo ta diha mga angkol, oh.
Wa na putol gid, guys, oh.
Lantawan nyo diha mga angkol, oh.
Sila-sila lang agi. Tara.
Mm, mm, mm.
Oh, nara ang ngalan niya, pre, makita siya sa Orqs Vlog.
Dire ba ang kamera ba? Ang kamera. Okay kayo angkol.
Please subscribe and like and unsa na?
So lantawan ninyo angkol ang agi. Okay kayo nang agi angkol.
Ha?
Mura nagkuan gipapilit ra angkol. Mura nag hingbis sa haluan angkol.
Nara, guys, oh, muragi ah!
Hmm?
Muragi kuan, guys, mura okay.
Lantawan niyo angkol. Okay kayo. So kanang gibirahan din ako angkol.
Ipilit ra, guys, oh.
Kuan na angkol kanang bakit na sa long arm nga bulbo angkol.
Naya mga mga busing niya ni, guys, duha ka buok.
Ako na siya gi-build up mga angkol.
Tura.
Kay ngano wangwang na kayo mga angkol.
Welding gyapon ilalom suba, guys.
Wangwang na kayo siya mga angkol.
Ken duha ama to.
Pagkasunod na ako pag build up ana mga angkol, ako na siya riboron.
Wala man. Dagan na, guys, oh, welding na, guys.
So lantaw lang gyapon mo sa sunod mga angkol kay ako na riboron mga angkol kung saan na ako pagribor mga angkol.
Welding ang tinali na, guys <laughs> sa suba. Tara. Si Boss Anse. Og si Bossing Rex Toledo.
Ayan, so mga angkol oh. So Uncle Rex oh, nara kong mga Uncle Rex.
Welding gyapon ilalom suba. Tara, guys, oh. Kani.
Yan, what's up mga angkol? Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa my YouTube channel and please follow my F B page, Orqs Vlog.
Wa gyapon di gyapon ni maputol, guys. So guys, ha. Ato pagkuman, guys.
Yo, seryoso kay tadi angkol oh.
Very cool. Basta, guys, ay kalimti, guys.
Oh, sagigan kayang panahon angkol, magjacket gyapon ta mga angkol.
Orqs Vlog. Please like and subscribe.
Kay madaot ta atong kutis mga angkol. Kasab-an ta ni mama angkol.
Kita ra ninyo, guys.
<laughs> Yan mga angkol. Katong mo subscribe pa mga angkol, shout out sa inyo mga angkol. O katong nakasubscribe na mga angkol, shout out sa inyo tanan mga angkol.
Okay ba yang kuan? Okay magyud pang kuan na magyud pang abroad.
Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe mga angkol.
Pamatong sa o abroad.
So ako balikon, so salamat sa akong cameraman. Shout out sa iyo Rocky Sabinay, Uncle Rocky.
Eh.
Shout out sa iyo.
Tanawa, guys. Siya nakapakan, guys, oh.
So ato dukdukan. Wow. Wow, ang galing.
Ah, tora. Wala, guys.
Ang galing, ang galing.
Mura lagi panitan, guys.
Ang galing.
Eh. Ano siya pa?
Okay mga angkol, grabe kainit na na panahon angkol.
Mga class A na nila, guys, mga class A. Oh. Class A ni, class A.
Init kay na na panahon angkol, pero mao man jud na atong trabaho angkol.
Mga kuan ni sila, mga professional welder na yun ni, guys.
Doble ang init angkol, init sa panahon, init sa atong gihawiran.
Hmm.
Ato balikon kol kay para tsada kol.
Ah, oh, palubagon na ni Brad, guys, oh. Palubagon ra Brad, guys.
Okay.
Ang uban nga bali, wa na nga pusli na, guys.
So tirahan na pod na to otro kol. Pasiritan be. Hmm. Okay, nag-aso-aso na diha mangkol oh. Hmm.
Tulo ang agi ba. Grabe
Okay mga angkol, katong mo subscribe pa, shout out sa inyo mga angkol. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe.